Oh, napakasarap!
Ito pwede tayo. Paksiw na tilapia, talbos ng kamote, oh. Ako, may dala na naman pagkain, punong-puno tayo ng pagkain yan. Talagang piyesta na. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. O yan, so mga kainags, ano, chibugan time na, lutuan time na tayo. Eto, ang dala ni Jedi Cycle, kompletong-kompleto talaga, panalong-panalo.
Iyaw ka na ng burger.
O yan, ang burger na yan. Ayan, tingnan lang natin dyan. Ito si Henry Boy, tropang itlog. Maraming salamat, Henry Boy, ha.
Ang sarap, no? Maraming salamat sa inyo.
Enjoy tayo ngayon, nag-enjoy sobrang-sobra.
Happy happy lang.
Siyempre, yan. So yun, yung mga kasama natin nandoon sa may tent. Naghahanda na makakain natin. At sila Archie, nandun sila Archie Rivera and family.
Bonnie.
Nandun.
Gundran.
Courtesy of Boss Bonnie Gundran, yung supervisor natin.
Love na love tayo.
Love na love tayo. Eh, supervisor na boss, salamat, maraming salamat boss. Thank you very much. Ha. So nakarating kayo.
Dapat lang.
So, ilista mo na sa ano
Sweet naman tayo.
Walang boss yan, walang boss.
ha.
Ito ang boss, oh. Galing Quebec.
Ilista mo na yung pangalan nila sa mga iimbitahin ha.
Ay, imbitahin ako. Ito.
Oh, yung mga ayan oh, oy.
Uy. Paborito no, pambihira. Boss Bonnie, maraming salamat to.
Bahap?
Nag-abala ka pa, oh.
Bahap?
Pambihira. At saka sa wife and family of Boss Bonnie Gundran. Thank you very much.
Love na love tayo.
Oh, ito, oh, luto ni Jedi Cycle, oh.
Oh.
Sarap, oh.
Alam mo, laki na ng bag ko, no? Tagalagay lang ako.
Ha? Hindi. Sa'yo lahat yun, eh. Tayo na. Pinaparinggan tayo. Hindi ka ba nakakalata? Kain ka lang kain.
Kaya,
Mamaya tayo mag-vlog. Bihira, oh.
Uy, pwede kaya.
Ayun oh.
Malamig ang tubig eh.
Kainags. Ang sarap ng ganito, no?
Ano?
Kagabi pagtapos ng trabaho, diretso tayo dito.
Ilalim ng tubig.
May pagkain.
At saka pagpunta natin dito, nakatingin lang tayo. Meron nagluluto sa atin.
Nakatingin lang kayo.
<laughs> Ay, narinig tayo. Ang bihira.
Maririnig namin kayo.
Hinaan mo lang. Tapos pagluto, natatawagin tayo. No? Sabihin, kain tayo.
Magaling na yung paa ni Kainan, no?
Oo.
Hindi.
Nakakiyat dito.
Medyo masakit pa ng konti yan. Medyo, uy!
Kaliwa kanina, kaya kanan na naman.
Ay, kaliwa pa kanina. Ito, kaliwa.
Ito ba yung left?
Paano ba?
Ano ba yung left?
Ay, ito.
Parang na ano eh. Isabay mo ka na lang kaya.
Dalawa yun pa gano'n.
Ha? Ang bihira.
<laughs>
Tapos ito pa kakainin natin. Nako! Oh, bihira.
May baka pa doon.
Nako, panalo yan.
Ay!
Talaga naman.
Anong baka yun?
Maya.
Ay, yung ano?
Paborito natin. Baka sakali.
Puro laman lang yun.
<laughs> Si Caldereta.
Kaldereta.
May kaldereta pa doon.
Sarap, oh.
Spicy, sarap yun.
Ay.
Sarap yan. Dala mo.
Sarap yun. Hindi, dala ni Kuya Bono yun.
Oy. Nako, dami talaga.
Ay!
Boss Bonnie, nagabala ka pa talaga. Dami mong dala. Tapos ito.
Intosa ako ni Boss Jed eh.
Ano?
Lutuan ni Boss ni, ano, ni Jed yan.
Nirequest to ni Henry.
Boss ni ano to eh.
Ikaw, ano dala mo?
Hmm?
Ano dala mo?
Panyero.
Kaya nga ako yung bag ko lang. Damit.
Masarap.
Ako, dala ko yung GoPro ko lang, tsaka yung bunganga. Trabaho na tayo, kaya naman.
Kaso ano dito na yung pagkain eh.
Oo nga.
Sayang naman kung di natin ubusin yan.
Gusto naman natin tumulong. Sabi, sila na lang daw.
Sige, kayo na.
<laughs>
Diyan talaga kung sino pa yung mga walang dala, yung pamalalas kumain eh.
Okay na.
No?
Uy! Bira ka naman. Naka-vlog ako.
Ay,
Marinig lang, dahil basher na naman dito. Tirahin na naman ako rito.
Padampot na ako ng pandesal.
Naiya ako.
Nahiya, ang bihira.
Oh, ay, huwag alok ng alok.
Hindi, sinusumbatan na kami ni Henry.
Tayo lang nagdadala eh.
Ha?
Ayaw na namin, sinusumbatan na kami ni Henry.
Oo.
Akong bahala sa inyo.
Alokin mo yung mga nagdala lang.
Huwag niyong pansinin si Henry.
Pangalanan nyo na lang yung ano, yung sasabihan nyo. Gusto nyo muna pandesal,
Kaya,
Ay, wala na ako
Jet?
Ang bihira.
sinasabi. Hindi ko naman sinabi si Jojo.
lagi.
Hindi, pero ano, luto naman na.
Si Inag.
Nandun na, mainit na yung ano.
Carson.
Nako po, papaita. Pero ang sarap no, grabe no.
Laman lang yan.
Oh, papaitan ba to? Akala ko kape.
Kape, pambihira.
Plano ko magkape. Ito yung nadampot ko.
Courtesy of Boss Bonnie na naman to, oh.
Sausaw mo yung pandesal, masarap.
Ano ba
Uy, ang sarap niya na.
Bonnie Gundra, no.
naman yan?
Papaita, tsaka ang bango.
Plano ko magkape.
Paitan.
Boss Bonnie.
Eh, ano kaya? Nakuha ng cup.
Papaitan pala yung na ano. Doon oh.
Salamat, tsaka kay Mrs. ni Boss Bonnie. Sarap po. Nako, bawal kayo lang. Bawal sa akin, di ako pwede. Nako po.
Oh.
Nakakatakam.
Tikman mo, tikman mo, tikman mo.
Ayoko, yung tikman. Kakalaya lang natin sa gout eh. Oh, oh yan, sige, sige.
Ayun, ayun, oh.
Paano ba kumain yan? Kahit man sa tingin. Oh, napakasarap! Talaga naman.
Puro laman yan.
Baka pagsuot nga sa lamit, baka matakam tayo.
Mm.
Matukso tayo. O tukso, layuan nyo kami. So ito mga kainis, ano, naubos na yung niluto natin. Naubos na yan, no? Ah, kumakain na sila. Tapos si Carson naglabas pa ng luluto. Ikaw naman magluto. Nakakain ka na. Pareho naman tayong walang dala eh. Ikaw naman kakain ako kasi, ha?
Kaya pala pinalabas mo na to.
Oo. Kasi mas marami yata yan eh.
Para luto.
Ano ba yan? Ay, barbecue rin yan mga kainis. Oh. Courtesy of
Courtesy of Boss Bonnie Gundran again.
Boss Bonnie Gondran again. Ang dami, grabe. Bahala ka na dyan ha. Ako naman nakakain ha.
O sige.
Kain muna tayo.
O sige. Okay na ba to?
Okay na yan.
Okay.
Ha? Timplahin mo na. Ikaw na bahala dyan. Kakain muna tayo.
Ah, may pang ano ka pa dito?
Ha? <laughs> Ito.
Wala naman eh. Ito suka.
Pang sandok oh. Yan oh.
Ah, sige.
Pang ganon-ganon mo. Oh, yan. Tara. Kain muna tayo.
Oy, si Jordan oh.
Saan, boss?
Ayun. Ano to? Nako po, kaldereta. Napakasarap.
Papaitan, boss.
Oh.
Ito yung papaita. Pinakita natin sa inyo. Nako, sarap. Grabe oh.
Ito, boss, oh.
Nako po. Ay, ito. Ay, ito pwede tayo. Paksiw na tilapia. Ito.
Ayun ang star, oh.
Ayun. Ito pinakamasarap dyan, oh. Talbos ng kamote, oh.
Wala ka pa pagkain, ang dami-dami.
Nako po, pambihira. Oh, si JC. JC, okay lang? Sa camera?
Okay lang.
Yun. JC, mga kainis, ang kasama natin, oh. Kasama natin sa work dati. Kakarating lang din. Ako, may dala na naman pagkain. Punong-puno tayo ng pagkain yan. Talagang piyesta na.
Oo.
Sige, lagyan mo lang dyan. Yan. So tara, kain na tayo. Sarap talaga pag walang dala, no?
Kaya nga eh.
Makikikain lang tayo.
Kain tayo. Ito, oh, beef.
Sarap yan. Ako, hindi pwede sa akin yan. Ito, binanatan ko, yo.
Hindi pwede yung beef? Oo.
Isda, sarap. Mamaya, tirahin uli natin yan.
Hindi pwede sa'yo yung beef? Ito, oh.
Ito yung gulay, pwede sa akin. Sarap yan, no?
Pinupuno ko yung tiyan ko baka pag upo ko doon.
Oo nga. Labas lahat. <laughs> Tapos na tayo kumain.
2, 3.
Ah! <laughs> Yun, ayos! Ang dami nagpalakpakan sa wakas!
Panyero, congratulations ah. Ibang klase ka talaga.
Saan ka pa? Di ba?
Alam ko naman ano ka lang, nagkukunwari ka lang eh. <laughs> Lamig! Yun.
Yung trail niya, di ba yung maliliit lang na hagdan?
Buta to ah. <laughs> Mga sunburn. Naku, ito na namang isang to. Kung sino pa yung walang dala, siya pa yung maraming nakain mga kaso. So, sinusulit mo talaga yung share mo ah.
Sabi sa akin. Sabi sa akin ni Bonnie, Ton, magdala ka ng uwi mo ah.
<laughs> Uy, sarap naman yun, no? Bihira.
Magkakape kayo, gusto niyo mag-init ako ng
Ano ko nakakaya naman?
Ano ka?
Sayang, nandiyan dyan na eh.
<laughs> Kaya si Jen, no?
Sila inaalo ko, para mas gusto ko silang kasama eh.
<laughs> Kaya na, tinatanggalan na ni Jen, ano, ni Boy Next Time. Kain ulit tayo mga kainags, oh. Nagutom tayo sa paglangoy. Nako, lamig. Grabe. Kakain ka ulit, Carlson? Aba, talaga masulit na sulit yung share mo ah. Bihira nga naman talaga naman. <laughs> Pag mo sabihin mo, magbabaon ka pa. Hindi lang, kain lang kain. Dami niyan eh, oh.
Kailan ba tayo ulit? Gano'n?
Ha? <laughs>
Planuhin natin ulit. Next week.
Laging panalo tayo eh, no?
Planuhin na natin ulit. Sayang yung ano.
<laughs> Oo, yan, sige, kain lang na kain, oh. Courtesy of ano to, oh. Ulam natin mga kinis, oh. Bao ni, ano, ni Archie, dala ni Archie. Yan, salamat Archie, ah. Tsaka kay Nenet. Tsaka kay Miko.
Ay, next, parang hindi ko pa narinig yung ano ko, nagpapasalamat sa akin ah.
Sino yun? Ano ba pasalamat?
Sa akin.
Ano ba dapat ipagpasalamat sa'yo? <laughs> Salamat at sa masayang ating samahan at alaala.
Bili mo pati yung mga puti pumalakpak sa'yo.
Oo nga, pumalakpak kay Panyerong tumalon. Grabe.
Ay, yung mga nagdadrive sa kalsada huminto.
Oo, minto.
Nakita mo yung mga may Pilipino rin sa kabilang side eh, sigawan
Oh,
May Pilipino nga eh.
eh.
sa kabilang side, oh. Nagpalakpakan eh.
Yung tatlong bata pumalakpak.
Uy. <laughs>
Kaya yung mga Pilipino nasa kabilang side.
Ako nasabi, putang na, bakit umahon pa?
Ay.
Pumalakpak, ba't buhay pa to?
<laughs> Sa wakas, sabi gano'n.
Sabi na umay na kami sa kakaantay.
Sa wakas, tumalon din.
Biruin mo, 2 years na bago na. 2 taon ko na rin pala hinihintay ng mga yon.
Tagal namin naghintay.
Yung isa doon nakatulog na.
<laughs> Carlson, yung mga sinamahan natin, oh. <laughs> Magbalot ka na raw, napakaswerte mo naman talaga. O ikaw, yun ang hinihintay mo, di ba?
Alam mo,
Samantalahin mo na, ang bihira.
iba talaga pag friendly.
Oh, syempre boy, malapit talaga sa'yo pag friendly ka.
Oo, pag friendly ka, tignan mo.
Yun yung kamandag mo eh. Kamandag pala natin, magiging friendly. Pag mabait tayo sa kanila, lagi tayong, oh, kuha na kayo rito. Magsasharong ka ba? Saan mo ba dinalagay mga kinain mo kanina?
<laughs> Meron nang mag-aalok sa'yo.
Ha?
Sa akin ka na sumakay.
Sa akin sa sumakay. Pag-aagawan ka pa eh, no?
Ako nang bahala sa pagkain mo.
Oh. Tapos
Pagdating dito, no?
ikaw, pagkatapos mong kumain natin, kape-kape lang tayo. Tapos yung mga nagdala ng pagkain, ayun, no? Nag-iimis na.
<laughs> Tapos, <laughs> di ba? Tapos tayo dito, ganto-ganto lang, yun. <laughs> Pakapi-kapi lang. Tapos sabihin natin, ay tapos na yung gagawin? Wala na bang gagawin? <laughs>
Tapos gusto pa tayo mag-take out.
Oo, gusto pa mag-take out?
Hiyang-hiya na ako.
Ha?
Hiyang-hiya na ako.
Makaulit kaya tayo next year? <laughs> Baka hindi na tayo kasama rito.
Lakad kaya tayo ulit next week. <laughs> Ay, natin sila ulit next week.
Ha? Pwede, pwede, pwede. Ayun, no?
Next week, tatatlo na ako.
<laughs> Ayos.
Ah, 1 year na ulit yan. In the making.
Oo. In the making. Ayan, mga kainis, ano? Hanggang doon, tropa natin yan sa atin yan. Yun, hanggang doon sa may kulay blue na tent. Ayan. So sila JC, kadarating lang din. Ayan, oh. Mga tropang Saputo. Carson, marami ka.
Madami na ako nalaman kay Jed, alam mo ba?
Pagdating sa imisan, tumatakas ka, marami kang kinain. Halika, tumulong ka rito, tumulong tayo rito. Bihira ka.
Ilalagay ko nga muna sa...
Upo muna kayo doon.
Sige, ano ba yung itutulong natin dyan?
Upo ka muna doon, ha?
Yan.
Ilalagay ko nga muna sana to eh.
Marami trabaho rito, bihira.
Tapos, uupo muna dun eh.
Style ka. <laughs> Sino po walang ambag, yung pamalakas kumain, yung tatakas sa ano?
Ni Jojo, biglang nagbihis.
Sino?
Si Jojo, alam niya ng linisan.
Ay, ganun talaga. <laughs>
Ayop na tao na yun.
So, ito na mga kainags, ano, pack up time na tayo, no? Lalagay na natin yung kayak doon. Ay, nako po. Yan. Halos lahat kami rito nagtatrabaho na. Ikaw, Carlson, parang wala. Kung, oh, baka hindi mo pa mabuhat yan.
Yan, tayo si Jojo.
Parang yan yung napanood ko sa Facebook, ah.
Sa'yo ba lalagay ito?
Yun ang tanong ng tanong kung anong may tutulong.
Jet, palagay muna ako, Jet.
Ay, yung supervisor natin, oh. Ay, bibihira naman. Nako eh. Tulungan natin. Pinagtatrabaho natin supervisor natin. Yari tayo bukas yan.
Yan yung garbage bag sa gilid.
Wala ako.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Kuya, kanino yung ano, yung
Ayan, ayan, ayan. Ah, saan na ba yung... Oh, yan, kita nyo kung ano naman kinukutingting. Hindi mo pwedeng iuwi yan. Bihira ka.
Pero tatanong sa mga kainan, wala, ano, walang dala yung mga yan.
<laughs> Ay, pati ako nadadamay sa'yo eh.
meron na tayo? Meron tayo, mas malaki.
Wala lang nga tayong dala. Pabigat pa tayo. Uy, nanay, nanay, kami nanay, nakakaya nanay, nanay.
Asa sige.
Talaga, salamat po na. <laughs> Tinuro lang ni Carson. Tinuro sa akin, bihira. Loko talaga. Boss Bonnie, ay ito kanina ba to? Ah, kila ano to? Dito to, dito to. Uy, nagbuhat ng tubig. Baka ilagay mo pa sasakyan mo yan, ha? <laughs> Bihira.
Hindi naman sa amin yan eh.
Hindi, okrayan lang namin yan, mga kainags, ha.
Kanina? Tubig kay Jojo yan eh.
Bardagulan lang natin yan, bardagulan lang.
Sige ma, tangina mo, madaming pera yun.
<laughs> Ano lang tayo, good vibes lang tayo, enjoy.
Sige, Jojo ba? Sige, para matagal na walang
Hindi, hindi, hindi sa akin yan.
Kay Jensen po yan.
Kay Jensen.
Ay pala, tubig, tubig. Oh, lagyan mo.
Ah, ito, to, to, to.
Ay, dali niyo rin sa inyo, dali.
Dito muna natin lagay. Yan.
Wala nga ako isa.
Kaninong kakanin yan?
Magaling ka na rin.
Kay Jensen daw po. Dito, Nay. Nakakaya naman kay Nanay. Dito, Nay. Pakilapag na lang dito, Nay. Salamat, Nay. Eh, ito pala kay Jensen eh. Sen, yung kanin mo, Sen, oh. Dami, oh. Salamat, Jensen, sa pagdala, ha. Thank you very much.
Opo.
Ano pa ito?
Ayan, lagay niya dyan yung kanin. Ah. Salamat po, Nay. Jen, salamat.
Welcome.
Yo.
Ano kami iiwan, ha?
Oh, syempre hindi naman. Bira, oh.
Sige, huwag ka nang umasa sa mga iiwan kasi basta kaibigan, hindi pang temporary lang yan.
Uy, mamira.
Yung mga iwan, may mga iwan dyan.
Lagi ka na lang humuhugot. Gusto mo ba i-shout out ko na?
May hugot ako.
<laughs>
Pwede rin.
May hugot.
Basta mo lalo kung huhugot pa, no?
Hindi ko na-gets yun, ah. Mamira.
Lang talaga, pre. Hinihintay ko lang kung may kusa ka.
Uy, pre.
Alam mo naman si Kainags, pilay eh. Sige.
Parang Himalaya ata to, pre, ah.
Tinignan ko lang
Trabaho ka ngayon, magtatapon ng basura kung kailan tapos na lahat, ah.
si parang JC kung may kusa. Pinarinig ko.
Doon ka nakasakay kay ano, doon ka nakasakay kay Mr. ano, next time, oh. Yung nga pala. Itong basura.
Ito gusto kong kasama. May kusa.
Sino? Sino?
Parang JC.
Bihira, hinawakan ko ba?
Ikaw, hindi, tinawag nga lang kunyari kita. Kanya tinawag kita, titignan kung gagalaw.
Ha?
Gumalaw.
O pare, hindi. Subok na yan si JC.
Oo, masarap kasama.
Subok na yan. Eh, syempre naman.
Si Jojo, tignan mo, kanina pa nagtatali.
Asan ba?
Si Henry patapos na. Ang bihira, yun oh.
Panyero?
Hanggang ngayon nagtatali pa rin.
Si Panyero. Ganun talaga, boy. Syempre. Ay.
Apakagulang. <laughs>
Ano ba yung gulay? Edad o ano?
Ayan na, ayan na. Mr.
O, tignan mo, tapos na tayo, di ba?
Next time.
Lalabas na.
Ayan na, ayan na. Sana ba?
Tignan mo. O, wala nang gagawin eh.
Oo nga, ayan oh, ayan oh. <laughs>
Kuya Jet, oh, 10 cents.
Magtatanong pa yan.
Ano sasabihin?
Sabihin niyan, ano pa ba? Gagawin pa ba tayo? Wala na.
Wala na, tapos na. Ganda nun, tinatapon-tapon mo lang yan.
Oo.
Alin? Ay, ilaw?
Yun yung ilaw mo, tinatapon-tapon mo lang yan.
Si Jojo, Jo, picture mo kami, Jo.
Ayan, pang emergency lang.
Ba't mo tinatapon-tapon?
Diyan na lang siya.
Di ba mabasag yan?
Da? Plastic to eh.
Ha? Ah.
Ayan o.
Tapos?
Tapos yung loob niya LED. Ayan.
Ah, okay. No? Galing. Saan mo nabili yan?
Jed, pwede pa ba itong ipasutas kukuhanin
Sa
Ah, magkano yan?
na?
parang 7?
Bianca, Amor.
Ah, okay ah.
O, doon sa may, ano, sa amin meron yan eh.
Sa may ano, sa may puntahan natin yan.
Ah, yun.
Sa may Mayfield, ay, hindi, sa ano?
Ay, nalipat na. Hindi na doon.
Saan sila? Hindi na sa Princess Auto?
Malapit na sa Superstore.
Sa Superstore?
Sa West. Malapit na doon.
Ah, sige, sige, puntahan natin yan. Jed, Mr. Next time, saan ba natin i-ano to boy next time?
Alin?
Basura.
Patong muna natin sa truck. Hindi na kasya sa akin.
Saan truck? Magtanong tayo dito. Saan pwede to?
Tali na.
Kaya ano, Jojo.
Sa Nordic natin itapon.
Sa Nordeg. Jo!
Oo.
May kasya pa ba doon sa truck natin?
Ano ko lang.
Tapon natin doon sa Nordeg daw.
Ano, tali pa ba yun doon?
Hindi natin itatali. Pagka umano, sabog.
Wala. <laughs>
Bira.
Oh, sarap. Ang ganda, ang ganda.
Oh. So yan mga kainags, ano, tayo ay may pupuntahan pa tayo. Diba? Pero wala na tayo sa Abraham Lake. Papalis na tayo. So saan tayo, Panyero, pupunta?
Hindi ko rin alam. <laughs>
Oh, hindi, so <laughs> sundan natin sila, sila yung nakakaalam eh. Yan. <laughs> Yan. Oh, dito tayo. Wow, beautiful. Dito yung mga nakaano kanina. Nanonood habang tumatalon tayo.
Oh, ito, ayan.
Dito.
Ayan.
So yan, dito tayo tumatalon kanina mga kainags. Ano yan, yan, oh, dyan tayo tumatalon, oh, kita nyo.
Ay, naglagay ng tent doon ah.
Kanina pa mayroon yun. Diyan tayo tumalon, oh.
Ah, kanina pa.
Diyan tayo tumalon kanina. Ah, diba? Ayos.
Swak.
Swak na swak. Panalo, maraming salamat kay Panyero, sa Tropang Itlog at sa lahat ng sumama kasama natin ngayon, ano?
Siyempre. Siyempre, maraming maraming salamat din sa'yo dahil nga buhay na buhay na naman ang tron.
<laughs>
Na kumpleto tayo kasi ang hirap kasi nung makakumpleto yung oras natin eh, nagkasabay-sabay, di ba?
Oh.
Ang hirap eh. Buti ngayon kumpleto tayo.
Tapos, kompleto. Tsaka ano, yung panahon.
Isa pa yon.
O, pangatlo, yung gout ko, eksakto gumaling sa lakad natin na to. O, 'di ba? Naka-jamming tayo sa kanila. Yan, so sila mga kainags, ano, bumaba na sila doon. Pababa kasi yun eh. Eh tayo, hindi na tayo sumama para maipahinga natin yung paa natin. Hindi muna natin na bibiglain yung paa natin kasi paakyat, pababa, mahirap na. <laughs> Yan, hintayin na lang natin sila dito sa truck ni Panyero, sa loob ng truck ni Panyero tayo tumambay. Yan mga kainags, ano, nandito na tayo sa ano natin, finish line. Yung bangka ko ilalagay natin dito. Lalagay natin dito.
Kay next lang.
At para diretso na tayo sa bahay.
Tapos itatali ko yung iyo.
Ayan, Panyero, ingat. Oh, si Jed nandun na mga kainags, oh, si Henry Boy andito na. Paalis na, kanya-kanya na tayong sibat. Ay, uwi sa bahay, napakasaya. Napakasaya ng ating road trip ngayon mga kainags, ang ating adventure. Ah, hello baby. Hello, Boss Bonnie. Oh, magandang hapon sa'yo. Hindi nga pala ako makakapasok ngayon. Gagamitin ko yung mga natitira kong call sick. Eh, sumumpong yung gout ko eh. Hindi, kahapon. Oo, kahapon wala. Kasi may lakad tayo nung masaya yung lakad natin kahapon eh. Kasi ngayon, sumumpong. Siguro may pasok ako ngayon kaya sumumpong uli yung gout ko eh. <laughs> Oo, baka pwede kong gamitin. Marami pa naman akong call sick eh. Kung kailan ako makakapasok.
Baka sa ano na, sa makalawa na. Para 4 na araw akong walang pasok, dire-diretso. Oo. <laughs> Hindi ito, totoo meron akong saklay. Pagka in-upload ko tong vlog natin, i-ano mo, ipanoorin mo para may ebidensya ako na talaga totoo yung sinasabi ko. Ayun oh, may saklay ako. Pag napanood mo to, oh, maniniwala ka talaga. Pero sa day off, sa araw ng day off ko, baka mapanood mo yung mga vlog ko, wala na akong saklay nun. Kasi pagka day off ako, gumagaling na yung gout ko eh. <laughs> Yun. O sige, Boss Bonnie, maraming maraming salamat ha. Bait-bait mo talaga. Thank you very much. O sige, bye-bye. See you sa susunod na mga pagpasok ko. O sige, sige. Okay, bye-bye. Yan. Salamat. Yun, mga kainags, ano? Grabe, kita nyo naman talaga. Panalong panalo, napakabait talaga na supervisor natin. Kita nyo naman, pinayagan ako. Sabi ko, hindi ako makakapasok ngayon. Pinayagan agad ako. Sabi ko sa kanya, panoorin mo ako at meron akong saklay para maniwala ka talaga. Yun, di ba? <laughs> Yung pako, kung napapansin niyo yung pako, di ba? Ayos na, oh. O, di ba? O, gumaganyan-ganyan po. Pwede na, oh. Oh. <laughs> So yun mga kainags, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.